May mga bagay na pag na-develop mo sa sarili mo ay napakalaking pakinabang at dagdag pogi o ganda points pa. Madalas pag nagbabiyahe kami ng malayo, ay nag-stop over kami sa mga gas station para magpahinga, kumain at sumagot sa tawag ng kalikasan <laughs> o yung mag-CR. At alam mo, sa mga madalas nagbabiyahe sa kaparehas na ruta, alam na alam nila ang mga hihintuan na may magandang CR. Yun bang sa dinami-dami ng pwede mong puntahan, eh doon ka pa din mag-stop over dahil lang sa linis at ganda ng CR. Siyempre dahil nandun ka na din, eh doon ka na din magpapagas sa station na yon. At marahil kakain sa complex kung saan ka nag-stop over. Isipin mo ha, <laughs> dahil sa CR, eh maaaring makahatak ng customer ang isang gas station. At siyempre, yung kabaliktaran nito totoo din. May mga iiwasan ka din namang mga station dahil sa dugyot at hindi maayos na CR. O tama ba? Kaya kung sino man ang mga may disiplina at maayos maglinis at mag-maintain ng maayos na CR sa mga stopover, napakalaking bagay kayo sa negosyo at sa mga taong nakikinabang sa serbisyo nyo. Saludo kami sa inyo. Kaya ako nabanggit yan ay para ipakita na hindi biro ang nagagawa ng disiplina ng isang tao sa kanyang trabaho. Yung pagtitiyak na malinis, maayos, at masinop ang pagkakagawa ay isang napakalaking bagay. Hindi lang sa CR <laughs> siyempre, kundi sa buong buhay ng isang tao. Kung kulang ka sa ibang qualifications at may disiplina ka, madalas hahatakin pataas ang pagiging disiplinado mo ang pagkukulang mo. At ang kabaliktaran nito, totoo din. Kahit matalino ka, mahusay ka, pero pag kulang ka sa disiplina, hahatakin ka pababa ng kakulangan mo sa disiplina. Sabi nga sa Bible ang bawat manlalaro ay nagsasanay ng mabuti at dinidisiplina ang sarili upang makamit ang gantimpala. Ginagawa niya ito para sa gantimpalang hindi magtatagal. Ngunit ang gantimpalang hinahangad natin ay magtatagal magpakailanman. Sa anumang larangan, ang disiplina ay mahalaga. Ang disiplina ay isa sa mga sangkap ng tagumpay. Ang disiplina ay nagpapabuti ng kalagayan. Ang disiplina ay pakinabang. Maging sa ugnayan natin sa Diyos, hindi pwedeng mamuhay ng kalugod-lugod sa Kanya nang walang pahalaga sa disiplina. Pero kapag ito naman ay natutunan at naging kasanayan, siguradong plus points ito sa pagkatao mo at ikaw ay makapagbibigay kaluguran sa Diyos at magiging pagpapala sa iba. Dagdag pa dyan ang personal na pakinabang mo dahil sa pagiging disiplinado mo. Mahirap, pero kailangan. Mahirap, pero mahalaga. Kaya, asa ka pa.